Kailan ba nag-umpisang tawaging West Philippine Sea ang bahagi ng karagatang ito? Kamusta, mga kaibigan? Maligayang pagdating sa aking channel. Sa video na ito, tatalakayin natin ang isang napakaimportanteng paksa, ang kasaysayan at katotohanan tungkol sa West Philippine Sea. Ano ba talaga ang West Philippine Sea? Alamin natin. Bago natin simulan, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod na video. Ang West Philippine Sea ay isang bahagi ng mas malawak na South China Sea. Noong 2012, itinaguyod ng pamahalaan ng Pilipinas ang paggamit ng terminong West Philippine Sea upang tukuyin ang bahagi ng South China Sea na nasa kanlurang bahagi ng Pilipinas at saklaw ng kanilang Exclusive Economic Zone o EEZ. Bakit nga ba nila ginawa ito? Ang South China Sea ay isang napakalawak na karagatan na mayaman sa likas na yaman tulad ng langis, natural gas at mga yamang dagat. Ito rin ay isang mahalagang ruta para sa kalakalan kung saan bilyon-bilyong dolyar na halaga ng mga kalakal ang dumadaan taon-taon. Sa layuning igiit ang kanilang mga karapatan sa ilalim ng international law, partikular na ang United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS, ipinatupad ng Pilipinas ang paggamit ng terminong West Philippine Sea. Ginawa ito upang ipakita na ang mga teritoryong ito ay saklaw ng kanilang EEZ at may karapatan silang galugarin at gamitin ang mga likas na yaman dito. Ngunit ang kasaysayan ng West Philippine Sea ay hindi laging tahimik. Maraming bansa ang umaangkin sa iba't ibang bahagi ng South China Sea. Kabilang dito ang China, Vietnam, Malaysia, Brunei at maging ang Pilipinas. Ang mga pag-aangkin na ito ay nagdulot ng mga tensyon at pag-aaway sa rehiyon. Noong 2012, nagkaroon ng Scarborough Shoal Standoff, isang tensyonadong insidente sa pagitan ng Pilipinas at China. Matapos ang insidente, nagdesisyon ang gobyerno ng Pilipinas na pangalanan ang bahagi ng karagatang ito bilang West Philippine Sea upang higit na ipakita ang kanilang karapatan sa lugar na ito. Noong 2016, nagbigay ng malaking tagumpay ang Pilipinas nang maglabas ng desisyon ang Permanent Court of Arbitration sa The Hague na nagsasaad na ang pag-aangkin ng China sa halos buong South China Sea ay walang legal na basehan. Ang desisyon na ito ay nagsilbing malakas na pahayag na kinikilala ang karapatan ng Pilipinas sa kanilang mga teritoryo sa West Philippine Sea. Sa kabila ng tagumpay na ito, patuloy pa rin ang mga issue at tensyon sa West Philippine Sea. Mahalagang manatiling mapagmatyag at maalam ang bawat isa sa atin tungkol sa mga kaganapan dito. Ano ang opinyon nyo tungkol dito, mga kaibigan? I-comment nyo sa ibaba at pag-usapan natin. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-share ang video na ito para mas marami pang makaalam tungkol sa isyung ito. Salamat sa panonood!